Gaano ba ka importante ang cellphone sa pag-aaral?
Gamit kay sa kanang mga subject nga kanang like i-research research niya.
Oo.
Kasi kay tanan niya. Gamay kay ko grado gani kay.
Oo.
Wala ko cellphone. Maisa lang ko sa mga classmate kay may cellphone sila, tas masuko kay ang maestra nga dili ko kapasin kay muna walay grado sa quarter kay dili man kapas sa mga kuan i-research.
Ang nakaraan. Na.
Mao lagi pait kaayo lagi bi kay nani nga naglisod ko sa pagkaon, naglisod pagmarta.
Di mo absent na lang ka kay wala na kay mabaon.
Oo.
Unsa man ni?
Ang nanay siya bayad 2,000.
Nya wa man may kwarta.
Ha?
<laughs>
Ito na joke lang nay.
<laughs>
<laughs> Ihatag na muna ninyo.
Oh, ihatag. Ah, salamat.
Oo. Nakulbaan ka nay? Unsa na ka nga grade?
Grade 10.
Grade 10? Oo. Na kay cellphone? Wala ka ring cellphone. So, ang grade 10, di ba? Ang kailangan ng cellphone, no? Oo. Si Jolime. Kamig cellphone?
No?
Kanang kuan rap.
Hatag niya, sir. 12 gig ang RAM, 6 plus 6 niya, 128. Kani mo na siya. Bago na siyang gawas.
Ito guys, ang napili po nating cellphone na ibigay natin kay Jolie May, itong Oppo. Yan, maganda to. Oo.
Starry Purple. Ito po ang bagong model ni Oppo, which is si Oppo A3. So, yung RAM niya is meron na po siyang 6 plus 6 and then 128 yung internal storage niya. Tapos yung kulay niya is naka starry purple. 9,998 lahat yung nabayaran ni sir.
Lahat po ay, yung cellphone kasali na yung tempered glass.
And then meron na po din siyang casing.
Casing.
Oh, free casing.
Ah, okay.
Yan po guys, nandito kami ngayon sa San Kogi. So balikan natin ang magkapatid na sa lola lang nakatira. So may dala kaming groceries, bigas. So malayo pa yung bahay nila nandoon. Hanggang dito lang yung multicab namin at saka magbayad tayo, ipakarga natin sa motor. Yan po guys, yung dala naming groceries, nandoon na, nauna na. At kami po ay maglalakad lang. So malayo pang lalakarin natin. So sana umuwi na yung mga bata galing sa school. At saka yung lola, sana nandyan na ngayon. So patuloy tayo. Shout out ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat.
Ato ibutang payag ba?
Atang payag. Ay hapon ay. Si Nanay Sita nandito. Yung mga apo mo nandito, nara din he.
Yan ako son, uli na ako.
Oh.
Tatay.
Oh. Ayan po. Hello. Julie, Julie me, Julie mo niya.
Oo.
Sayo rin kani uli.
Oh, sayo ra.
Kanang apasa na kisame da. Dong, Kisame dong.
Japit lang.
Ito ah. Ah, tanawa dis may kuan. Nangay mi, ah, dili ba sa
Natay grasya tay. Natay grasya ron. Krisa. Din mo gikan.
Batad.
Ha?
Batad.
Batad. Yan po, nandito na po sila. So, kausapin natin sila ulit. Yan po, bumalik kami dito ngayon. Dahil po ay nagdagdag po si Ate Nida sa Athens, Greece. Nagdagdag po ng biyaya para sa kanila. Kumusta ang inyong uling na nakuha na?
Ana na, abo na.
Nahabwa na.
Nahabwa, nasilid na sa sako. Ilang sako yung na-harvest nyo sa uling ninyo?
Tulo ra, tulo.
Tatlo lang. Si Ate Nida po, nagdagdag po ng biyaya para sa inyo. So, dalawang sako bigas. Yan, dalawa at saka mayroong groceries. Remart, kung pwede sana sa sunod na pasukan, balik kayo sa school, mag-aral kayo ulit. Ha, okay? Thumbs up. Okay. Yeah.
Happy kay nanay po'y bugas.
Oo.
Happy ka, happy kayo.
Nadungagan. Nadungagan yung bugas. Yung kumusta ang 5K? Ang 5K na itong agihatag sa nangagi, yung ibinigay namin 5K, kumusta? La.
Ah, kaluoy sa Ginoo nakapamayad-bayad mi sa mga utang-utang.
Oo.
Nga palit sudan.
Palit sud-an.
Nakapalit mong sudan.
Oh.
Yang ang sa school,
Ah, sila ang baon no, mao tagag baon.
Nana po'y baon.
binigyan kayo ng baon ni Lola. So masaya.
Malipay.
<laughs> Oh, si Remart kay wala man eskwela, walay balon. Oh, mo nang mo eskwela kasunod ha. Ha?
Eskwela.
Ha, tando diha. Oo. Yan si Remart sa sunod mo eskwela daw siya. So, bukod sa groceries natin, mayroon din akong idagdag na cash. Ha? Nay, duwata. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5,000. 5,000.
Kalipay.
Yan, mayroong groceries.
Salamat.
Dalawang groceries sa yan, dalawang ano, dalawang supot, yan. At saka ito, dalawang sako. At saka mayroong 5,000.
5,000.
Unsay kasulti ni Lola?
Salamat sa Ginoo nga naabot ang grasya nga sa amoa.
Oo.
Dako pagsalamat ang nag-sponsor ana.
Salamat kimi sa inyo ha. Nag-sponsor sa mga taon.
Oo, si Ate Nida.
Ate Nida, salamat taon ate.
Ate Nida.
Oo.
Bisag ako tiguang no, mag-ate lang gyapon ako kay bago usa ka tiguang ba kag batanon ba.
Oo. <laughs> Ikaw, Lo.
Nagpasalamat lang gyapon.
Ay, salamat gyapon ko nga naabot ang grasya di sa amoa.
Oo.
Ngadto labi na ngadto sa nag-sponsor sa ka Ate Nida.
Oo. <laughs> Kamu dia, unsay kasulti ninyo?
Salamat.
Salamat kang Ate Nida kay nadagdagan na pud ang dagdagan na pud ang grocery og ang bugas.
Oo. So masaya, Krisa?
Oh, happy.
Salamat kay sa Ginoo, salamat po kay Ate Nida sa sponsor niya. Samot na nadagdagan ang bugas, nga na po gidagdag nga kwarta kay para baon-baon, para palit og sud-an, nga na po salamat kay sa grocery. Salamat kay Ate Nida.
Maraming salamat Ate Ida, na kuha ng grocery, na po na ng bugas.
Salamat sa tita.
So ngayon po ay Julie, yung sinabi ko sa nakaraan, baka kami ang makaprovide ng cellphone sa inyo. Pwede lang ba mga next month? Okay lang sa inyo? Antay-antay lang ha. Mga sa okay ra no, next month no. Sunod buwan makaantay ka lang. Ako ang magbigay sa inyo ng cellphone. Okay lang sa inyo? Parang galit oh, parang suko ba? <laughs> Okay ra Lola, sa sunod bulan.
Okay ra, okay ra na sir.
Ha?
Okay ra.
Makapaabot ra ka? Gamitonon kay inyo ang cellphone? Gaano ba ka importante ang cellphone sa pag-aaral?
Gamit kay sa kanang mga subject nga kanang like i-research research, research niya.
Oo.
Lisod kay tanan niya. Gamay kay ko grado gani kay
Oo.
wala ko cellphone. Maisip lang ko sa mga classmate kay may cellphone sila tas masuko kay ang maestra nga dili ko kapasing kay muna walay grado sa quarter kay dili man kapasa mga kuan i-research.
Oo. So importante kay ang cellphone no? Oo. So antay-antay lang ha, sunod buwan ha. Bilhan kita ng cellphone. Kahirap talaga no kapag mayroong problema sa pag-aaral, Chris, ano?
Mm.
Lalo na yung kapatid mo na ano po, importante ang cellphone sa kapatid mo.
Problema kay kanang eskwela. Ang baon.
Siya, ana, hunong na imong.
Ako ninguha gyud kog uling kay para makabaon.
Ay, naghilak, Julimi. Julimi, tanaw sa kuha.
Talaga.
Ay, naghilak na ara. <laughs> Ara imong cellphone. <laughs> Amo rang gibit-bit.
Naa di.
<laughs> Nara imong cellphone. Ah, Krisa, masaya ka? Ito pong cellphone ni Julime. So naiyak talaga si Julime. Akala niya next month pa, pero bit-bit na bit-bit lang lagi ni Bro Tata. Kanina ang sabi ko, wallet ko ito, bit-bit ni Bro Tata. Anong masasabi mo? Ha?
Hilak na.
Ito po. Yan, ito ang napili namin na cellphone para sa inyo. Ha? Ah, tanggapin mo.
Salamat eh.
Yan.
Salamat na.
Mayroon kang Oppo ang binili namin kasi napaka ano po yung Oppo. Matibay po ito at saka tatagal itong Oppo.
Ito po yung resibo. Yan. Ang kantidad sa atong kuan, ang tuang nabayaran, mayroon na yang tempered, pinalagyan na namin ng tempered glass para hindi ka nabibili ng tempered glass, ha? So ang nabayaran namin lahat is 9,998.
O ari anang
Ha? So ito, hawakan mo yung resibo. At saka buksan mo, pwede buksan mo. Lang dandahan. Yan po. Galing yan ni Ate Nida. Yan. Sige.
Kunin mo.
Hawakan mo, hawakan. Yan, maganda yan. Ang charger. Mayroong charger ha. Yan. Brand new na brand new ha. Si ito po, yan, buksan mo.
Kunin yung plastic.
Kunin ng plastic.
plastic de.
Yan.
Tanggalan.
Eh, ano lang, ihana, ganit yan.
Bunlutan.
Pulbot lang. Pulbot. Dual cam na siya.
Dual cam. Pwede ka mag-vlog niyan.
Mabasa.
Wow! I-on ko no, i-on. Yun na. Long press, long press. Masaya, mayroon ka ng cellphone.
Wala ko nag-expect nga muna ingon ani nga gikan ako sa eskwelahan, mag-abot na ko nanay cellphone, nanay mga grocery, wa jud ko nag-expect nga maabot sa gali mo.
Huh.
Salamat kay sa sponsor ni Ate Nida. Nga lipay na kay ko sa tanan nga magamit na nako ng cellphone about sa mga research among subject. Salamat kay sa tanan.
Ate Nida, maraming salamat ha. Salamat talaga sa blessings para sa kanila. So, yan ang pinaka-importante po na bili natin magagamit ni Jolie sa pag-aaral. Si Krisa, dili pa man grade 6 pa mas Krisa. Krisa, unsa imo ikasulti para pod sa kay ate nimo?
Kanang nalipay ko eh, kay nanay ika-search si ate sa iyang tanang mga subject aron dili na siya ma kuan sa iyang mga subject ba, dili na siya mabagsak.
Huh? Oo.
Then dili na siya gamay grado, madagko-dagko na sad.
Oo. Bitaw no?
Mm.
Oo. Sumasaya ka para kay ate?
Mm.
Oo. Pasalamat ni Ate Nida.
Maraming salamat, Ate Nida, kay nanay cellphone akong ate.
Oo.
Salamat intawn Ate Nida.
Oo.
Nga naka-cellphone ang akong apo.
Oo. Lipay na eh.
Lipay ay kay na cellphone sa akong apo.
Tatay.
Lipay kay mi nga nanay cellphone akong apo.
Wa man may kapalit.
Mamay gi kwarta gyud upload anang kuan palit cellphone.
Kapalit.
<clears throat> Igo ra man gyud palit og sud-an og kuan bugas. Mao ra man gyud na.
Mao gyud no. So pasalamat sa Ginoo tay ha nga. Sige, gabi na. Yan. Gabi na, sige di lang kay may magdugay ha.
Sige. Salamat ha,
Mo hinahinay.
Pero.
salamat.
Dong, ato sa mi ha. Ikaw unsay kasultin mo para kay ate nimo?
Salamat na ni cellphone ng ate aron makatarong eskwela.
Oh, eskwela ka sunod ha.
Oh, mag-aral ka sunod. Ayan, payag na si ano pa rin, Mark.
Yung basta
Yung cellphone, gamitin sa tamang paggamit. Yung sabi mo, importante sa pag-aaral. So gamitin lang para sa pag-aaral. Ha?
huwag sa ano, masama.
Huwag sa kanang gamitin ng sobra, lalo na sa FB, sa TikTok nga hindi na tayo
Boyfriend, ano,
Ah, dili na na
matulog, lagi na lang nag-cellphone, hindi pwede ha.
makadaot sa lawas.
Makasira yan sa kalusugan natin.
Sobrang paggamit.
Basta ang cellphone, gamitin mo lang sa pag-aaral. Ha? At saka, kapag nag-aaral pa tayo, focus pag-aaral ha. Huwag mo na yung nobyo-nobyo. Mayroon ka ng cellphone,
Maminyo naman siya.
ano ka na, mag-asawa ka na. Kasi mayroon ng uyab-uyab sa cellphone. Bantayan mo yung ate mo ha.
Mingaw ko nun na sa eskwela.
Ha? Bantayan mo. Ate, huwag mo nang mag-chat-chat ba? <laughs> Ha? Ito ha? Serious ko ha? Ang cellphone, gamiton na sa pag-eskwela. Ha? Ayaw ginaingon gamita sa kanang daghan kay nabuang ron sa cellphone.
Sino?
Daghan eh.
Ha? Dili na mahinultol sa trabaho, sige na lang cellphone. Basta ang importante na kay magamit mag-research, na kay contact.
Salamat, Ate Nida, again.